Dominic Roque, malaki pala ang utang kay Daniel Padilla kaya nag-friendship over sila noon. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Alam natin na matalik na magkaibigan si DJ at Dominic Roque, ngunit kamakailan lang ay di na sila nagpapansinan at napansin ito ng netizens na hindi na sumasama si Dominic sa mga gala ng Circles of Friends nila. Ngayon nga ay pinapakalat ng team ni Daniel na mayroong utang si Dominic Roque kay Daniel. Ayon nga sa post, "The audacity. Kayo na FO kasi may utang ka kay DJ. Ikaw pa, taas noo ngayon, nagsasabi na di kayo nag-uusap, si DJ nga tahimik lang. Si Dominic Roque may utang to whom kay Daniel? Lmao of all people, walang career." Meron namang netizens ang pinagtanggol si Dominic Roque at ang sabi, pinapakalat ng mga Daniel na may utang daw si Dominic kay cheater. Ba't naman nagkakautang si Dominic eh mas mayaman naman ito kesa kay cheater? At hindi cheater si Dom. Sa ngayon nga ay wala pang kumpirmasyon kung totoo ba ang kumakalat na balita. Di pa rin naman alam ang tunay na dahilan kung bakit nag-friendship over si Daniel at Dominic. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.